Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Dino Agudila. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano ba po ang dahilan kung bakit po mabilis yung mga alagang baboy? Nasa lahi ba o nasa pagkain ng feeds? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pag-alaga ng mga patabaing baboy o kaya naman po yung mga fattening. Kasi po, ang concern po natin pong subscriber ngayon ay kung ano ba daw ang rason kung bakit madaling lumaki yung mga alagang baboy. Nasa lahi ba o kaya nasa feeds po na pinapakain po natin. Sa pag-alaga po ng mga baboy po mga kaibigan, lalong-lalo na kapag fattening po yung ating inaalagaan, mayroon po tayong tinatawag na target weight at saka target date of disposal. Ang atin pong range kung kailan po natin ibibenta yung mga alagang fattening ay mula po ng ating nabili yung mga biik ay hanggang aabot po ito ng 3 buwan kalahati hanggang 4 na buwan. Ang atin pong pag-alaga ng mga fattening po mga kaibigan ay dapat po nung pagkabili po natin ng biik, yan po mismo ang day 1 mula sa atin yung pagkabili ng biik. Yan po ay atin pong bibilangan ng mga araw mula pagkabili hanggang atin pong ibenta ng nasa 3.5 months to 4 months. Yan po yung target date of disposal nila. Ngayon, ang atin pong target weight na atin pong ibibenta yung ating mga fattening na nasa 3.5 months to 4 months, dapat po ito ay nasa 90 kilos pataas. Kapag nasa 80 kilos na po mga kaibigan, yung atin pong kikitain dyan ay medyo ano lang, kukunti lang kasi nasa 80 kilos na po yung average nila. Pero kapag ito na po iaabot ng 90 kilos, 100 kilos, maximum of 110 to 120 kilos, yan po tayo kikita ng sobra-sobra doon po sa ating pag-alaga pa ng mga fattening na patabaing baboy. Kapag kayo po ay nagdi-dispose na po ng mga fattening, atin talagang aalahanin ng nasa 3.5 months to 4 months. Huwag po kayong magbenta ng mga fattening na nasa 3 months pababa kasi yung baboy dyan po ay kahit na malaking tingnan, magaan lang po yung kanilang pangangatawan. Kasi Yung kanilang pong laman, yung kanilang pong muscle ay medyo immature pa lang. Hindi pa ganun kabigat. At saka yung kanilang buto din ay hindi pa rin ganun ka-develop. Pero kapag nasa 3.5 months to 4 months na, yung kanilang pong lean meat po ay siksik na po talaga yan. Lalo na kapag pinapakain nyo po ng finisher feeds. Kaya bibigat po yung kanyang laman, yung kanilang buto po ay well developed na, bibigat din po yung kanilang mga buto. Kaya kapag tinimbang na po yung mga baboy na ganyan, kahit na yung laki nila ay kapareho lang po sa mga 3 months lang o 3 months onwards, mas mabigat po yung 3.5 months to 4 months kasi nasa mature age of disposal na po sila. Ganun pa rin ating papapakain, mula nang nabili hanggang isang buwan, starter feeds, isang buwan hanggang dalawat kalahating buwan, grower feeds, dalawat kalahating buwan to dalawat kalahating buwan pataas hanggang maibenta ay dapat ang ating pong ipapakain po dyan ay finisher feeds na po mga kaibigan. Ngayon po, sa tanong po nating subscriber kung saan ba mas maganda, nasa lahi ba o sa pagpapakain po ng mga feeds sa ating mga alagang baboy para po sila po'y madaling lumaki. So, dapat po mga kaibigan, para sa akin ha, yung dalawa po ay dapat po yan magsama. Dapat hybrid yung biik mo na binibili mo at saka yung pinapakain mong feeds po ay premium feeds. Kasi po, kapag hybrid po yung biik na binibili nyo kaibigan, yan po ay madaling lumaki at madali pong mag-mature. Kapag kayo po bumili ng mga biik na may halong native, hindi po siya ganun ka-pure hybrid, pinapakain nyo po ng feeds. Pero yung kanya pong paglaki at saka yung pag-mature po ay mahina po siya. Kaya, diferensya po yung pagtubo ng hybrid na biik kumpara po sa native o mestisuhing mga biik po mga kaibigan. Kaya po, ang advice ko po sa inyo, kapag kayo po'y mag-aalaga ng mga fattening, ang hahanapin nyo po talaga ay hybrid na biik. Yan po yung pinakauna. And then, kapag hybrid po yung biik nyo kaibigan, ang ipapakain nyo po dyan ay premium po na feeds. Kasi po, kapag hybrid po yung biik nyo at saka yung pinapakain nyo na feeds po ay hindi premium, yung kanya pong paglaki po mga kaibigan ay hindi po ganon kabilis. Kasi nakakaapekto din po yung feeds na pinapakain nyo sa mga biik. Yung premium feeds kasi, nakadesign po yan para po sa mga hybrid na biik. So vice versa po mga kaibigan, kapag yung biik nyo po ay hindi hybrid, and then pinapakain nyo po ng premium feeds, ay hindi po ganon kabilis lumaki yung mga biik na yan. Kasi nga po, hindi po sila nagtugma. Nakadesign po yung premium feeds para po sa hybrid na biik. Kaya, kapag yung inalagaang biik nyo po ay mestisuhin o kaya na po may halong native o pure native talaga, Huwag niyo pong pakainin ng pure premium feeds. Kasi malulugi po talaga kayo dyan kapag yung mga biik niyo pong inalagaan ay hindi po hybrid at pinapakain niyo po ng premium feeds. Yung kanya pong paglaki ay hindi po ganun kabilis. Ganun rin, kapag yung mga biik nyo po ay hybrid, hindi mestisuhin, tapos ang pinapakain nyo po ay hindi premium feeds, ganun pa rin, mahina po silang lumaki. Kaya po ang importante po diyan, kapag kayo po nag-aalaga ng fattening, ito po ang inyong tandaan. Hybrid na biik at saka premium na feeds po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat palagaan ang mga patabaing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!